Enzo, pasensya ka na medyo na-late ako ah. Bakit nga pala tayo dito nagkita? Ano bang pag-uusapan natin?
May problema sa'yo, Eden eh. Hindi ka ba ba kontento?
Anong ibig mong sabihin?
Binihisan na kita. Inayos ko na yung buhay mo. Di ba nag-usap na tayo? Na huwag na huwag mo ipupost sa social media na magkasama tayo.
Eh bakit? Official naman tayo na magkarelasyon ha. Hindi ka ba proud na pinupost kita sa social media? Lahat ng tao nakakaalam?
Hindi. Alam mo kung bakit? May sira yung karir ko sa'yo eh.
Karir? Anong related dun sa karir mo tsaka sa relasyon natin? Parang wala naman ah.
Alam mo naman marami akong negosyo, di ba? Gusto mo mapahiya ako sa kanila? Na meron akong karelasyon na mahirap? Alam mo, Eden, yung pag-propose ko sa'yo, tsaka yung engagement, kalimutan mo na yon. Asan yung singsing?
Talaga ba, Enzo? Ginagamit mo lang yung karir mo para maging dahilan ng paghihiwalay natin? O may iba ka na?
Gusto mo talaga ng dahilan? Oo, may bago na ako. At ayoko na sa'yo. Tsaka ito tatandaan mo, hindi hindi ka makakahanap ng katulad ko. Akin na yung singsing.
Ano sir, di ba tayo malilate sa supplier?
Hindi ah.
Cheers! Uy! <laughs> Ang daya ni Enzo.
Oo nga no. Tayo nga natin.
Iniwan ako, di ba lang akong... <laughs>
Pala, tulungan muna natin yung babae o lasing oh.
Oo sir, dito ba sir? Tara! Tara, tara! Sir, mabuti pa, tulungan natin, tara! Tara natin sakyan.
Tara na. Miss.
Aray! Bitawan mo! Wag! Ano ba eh? Bitawan mo. Tawa na! Sino?
Jeboy, mas mabuti pa, ihatid mo muna ako sa baya. Ikaw na lang makipagkita sa supplier.
Sige po sir, tara na po.
Miss. Miss.
Hmm?
Gising na. Tanghali na oh.
Ba, sakit-sakit sa ulo ko eh.
Pirang babae ito. Miss.
Ano ba kasi? Sino ka? Ha? Pati ba na yung damit ko? Hinubaran mo ako, no? Kinuha mo yung pagkababae ko? Ha? Ha?
Anong pinagsasabi mo minubaran? Uy, sakit nun ah. Teka lang.
Ah! Oo nga pala, naalala ko. Ito pala yung call boy na hinire ko kagabi. Ito pala ang bayad.
100? Ito lang ibibigay mo? Huh. Bigay ng mga bakla to ah. Sa'yo yung 100 mo. Di ubra sa akin yung 100 kasi mamahalin ako eh.
Ho, excuse me, no? Mamahalin ka? Eh, pinuntahan kong baret, pipitsugin lang yun. Kaya, eto.
Sir, nakahanda na po yung pagkain.
Ah pala, huwag kang assuming dyan ah. Si Marimar yung nagbihis sa'yo, hindi ako. Sige Marimar, ganda mo na tong pagkain.
Sige, sir. Hoy, ikaw sis ha, masyado kang assuming. Akala mo talaga ginalaw ka ni sir, no? Bago mangyari yun, dapat ako muna, no? Eh, ako na matagal niya kasama dito, eh. Oh, siya nga pala, alam ko nagugutom ka na rin. Tara, kain na tayo.
Sige na.
Sumunod ka, ha?
Oo.
Ito na siya, sir.
Ah, Marimar, sumabay ka na kumain.
Sige, sir. Ayan, sir, masarap yung niluto ko.
Ano ba?
Favorite mo yan. Sige, sir, ako na maghain sa'yo. Alam mo naman na kailangan mo ng special treatment galing sa akin, eh. Sis, kumain ka na. Sige na, lalamig na yung kanin, oh.
Miss, kumain ka na.
Ay, gusto pa ata magpasando ko. Sige, oh, ayan. Special treatment. Ayan. Sir. Problema niya, sir.
Miss, may problema ba?
Iniwalayan kasi ako ng fiancé ko eh. Kasi daw mahirap lang ako, kinakaya niya ako. Tapos, pinalayas niya na ako. Kasi, yung bago niya ng babae yung titira doon, sila na magkasama.
Oh. Alam mo, sir, nakaka-touch naman pala talaga yung kwento ng buhay niya. Mala MMK.
Ganun ba? Pala miss, habang wala ka pang matutuluyan, pwede ka naman tumira dito.
Okay lang ba yun sa'yo?
Ano? Huwag ka mag-alala, mababait mga tao dito, no? Lalong-lalo na yan si Sir.
Sigurado ka, sir, ah.
Oo, wala namang problema eh. Sige, kain ka na.
Ano sige. O, ayan. Ulam. Huwag ka namang umiyak dyan. Nagdadrama ka pa eh. Wala tayong camera dito, kaya tigil-tigilan mo na yan. Sige, kumain ka na.
Sir, pasensya na po kanina. Napagbintangan kita na callboy.
No, wala namang problema yun. Tsaka hindi naman big deal sa akin yun. Sige, kumain ka na lang.
Sige po.
Kumain ka, marami pang ulam doon.
Sarap.
Siyempre, masarap talaga ako. <laughs> Yung ulam pala. <laughs> Sorry, na-misplace. <laughs> I misinterpret pala. Ay, mali pa rin. Sige, kumain ka na nga lang. Mm. Takot ako. Ay, baka mabangga tayo. Oh, wait lang!
Ang laki pala ng sasakyan dito.
Ah! Tara!
O, dito na lang tayo. <laughs> Wala pang ang tricycle.
Ano ba yan, sis? Ang tagal naman ng tricycle dito. Asan na ba yung mga tricycle?
Ay, umupo muna lang muna tayo. Tara.
Tara. Oh.
Salamat.
Ano ba yan, sis? Ang ginit-ginit dito. Ang tagal ng tricycle.
Kaya nga eh.
Ilapag mo nga muna yung pinamili natin. O mamaya, magluluto ako ng gulay kasi alam ko, nararamdaman ko. Pak na pak at bet na bet mo, si. Yung amo ko, no?
Ano nagsasabi mo?
Nahahalata ko, girl. Huwag kang eme dyan.
Huwag ka rin eme, no? Layo.
Pero girl, paalala ko lang sa'yo,
Ano?
hindi ganun kadali na magustuhan ka ni Francis. Alam mo kung bakit?
Bakit?
Kasi mailap sa babae yon. Kasi takot magmahal yon. Tsaka mapili yon. Kasi ayaw niya na baka yung babaeng magustuhan niya at saka yung magiging karelasyon niya is maging katulad ng nanay niya na inabandona lang siya. Pero, sis, sa totoo lang, may spark kayo.
Ano?
<laughs>
Gagi! Layo, huwag ka na maingay. Tamang hinala lagi eh.
Tamang hinala. Kunwari ka pa eh. Oh.
Ang lit talaga ng mundo. Dito pa tayo nagkita. Sino to? Ito yung pinalit mo? Ito na yung bago mo?
Hoy, ano pinagsasabi mo dyan, ha? At saka sino ka ba?
Jay, siya pala yung sinasabi ko sa yung ex ko.
Eden, wala ka pa rin pinagbago. Mukhang lumosyang ka na yata.
Lumosyang? Ay, ikaw, ba't ka naglalakad sa kalsada ng mga mahihirap?
Hoy, at saka, ang kapal naman ng mukha mong laitin yung sex ko, no? Tsaka ikaw nga, kala mo kung sino ka, eh, charot ka naman.
Uy, baklang ulit ba? Tumahimik ka, basagin ko bunganga mo eh.
Aba, Ceci, hinahamon ako?
Yaan na.
Akala niyo siguro hindi ko siya papatulan eh. Ano, suntukan na lang oh.
Bakit papalag ka?
Uy, uy!
Oo!
Ano ba?
Papalag ako!
Papalag.
Nahawakan mo pa yung dede ko?
Eh, nahimik nga yung dalawa.
Umalis ka na nga, Enzo.
Aalis talaga ako. Kasi wala namang mapapala sa inyo eh. Isa pa, wala akong oras makipag-usap sa mga walang kwentang tao.
Ah, ang dami yung sinasabi. Umalis ka na! Ang baho-baho mo!
Tapang mo dun, ha?
Aba, syempre, Ceci, ako pa ba? Eh, sandali lang, sino ba yon?
Yung ex ko nga.
Ex mo, eh bakit kayo niwala yan nun?
Eh, mahirap daw ako eh. Ewan ko dun. Karir daw niya masira. Pero hayaan mo na, ayun na, may tricycle.
Pero sandali lang. Ceci, maganda ka naman eh. Kaya lang, kulang ka sa makeover. Ah!
Makeover, makeover yan.
Huwag ka mag-alala, pagdating sa bahay, imi-makeover kita.
Diyos ko, yan na naman.
Tara na!
Ayun na, tricycle.
Tara! Tara!
Tara na, Ceci!
Yan, oh, nag-aantay na nga. Oo, yan, mauna ka na.
Tara na, para makapagluto na tayo. Gutom na ako.
Yan. Oh, ay naku sis, nakakapagod. Oh, yan sis.
Kaya nga, ang init.
Stay put ka lang dyan, mag-relax ka lang dyan ha. Akin na yung mga pinamili natin, dadalhin ko lang sa kusina. Tsaka, pagbalik ko, kukunin ko lang yung makeup saglit. O ano, pahinga ka lang muna dyan.
Sige. Hintayin kita dito.
Oh, ayan, ang ganda mo! Dinaig mo pa si Angel Locsin.
Grabe naman to.
Marimar!
If just for a minute I'd fall asleep and not dream about you.
<laughs> Uy, sir, ali! Dito po kayo, sir! Opo po kayo! Dali! Oh, ayan, sir. Tingnan mo. Ang ganda, di ba? Inayusan ko yan.
Ang ganda nga.
This one image of you and it shivers.
Sir, anong nangyari sa'yo?
Nobody knows the way it shivers.
Ba't natulala ka dyan? Natulala ka sa ganda, no? <laughs>
Nobody knows.
Ang pala, Eden. Gusto sana kitang yayain lumabas. Okay lang.
Sige po. Okay lang.
Ay, Eden. Kinuha ko lang yung wallet.
Ah, <laughs> pasensya na, sir. Ah. Akala ko kasi yayakapin mo ako eh, kaya niyakap na rin kita.
Alam mo, pwede mo naman ako yakapin eh.
I hate to admit it, I'm out of ideas, I don't know if I'll cope without you. Yeah, it shivers. Nobody knows the way it shivers. Nobody knows, 'cause it shivers. It's cold and it's dark without you in my arms, yeah.
Mo, Eden, gusto sana kitang makilala na lubusan.
It shivers, it hurts.
Sige po.
Tara, labas tayo.
Shivers, it hurts.
Ay! Nakakaingit naman sila! Pero aminin, may spark. <laughs> Sa bagay, bagay kayong dalawa. Enjoy, couple! <laughs>
Ako muna. Gusto mo ba dito?
Oo. Salamat nga pala ha.
Ah, pala, magsishare lang ako ah.
Asi.
Uy, nandito ka pala. Kamusta?
Okay naman.
<laughs> Alam mo, Eden, kahit anong paggawin mo dyan sa pagmumukha mo, wala pa rin magbabago sa'yo. Tsaka nga pala, ba't nandito ka sa restaurant?
Eh, may kasama ako eh.
May kasama? O naghahanap ng mayaman na mapapangasawa?
Enzo, grabe ka naman. Masyado ka mapanghusga sa akin.
Alam mo, sa totoo lang naman eh. Nga pala, malapit na rin pala akong ikasal. Baka gusto mong pumunta. <laughs>
Enzo, anong ginagawa mo dito?
Francis, huwag mong sabihin, itong babae yung kadate mo. Francis naman, sa dami-dami ng babae, ito pa talaga napili mo. Ay, nako. Alam mo bang pera lang habol nito sa'yo?
Hoy, Enzo, pwede ba? Tigilan mo yung girlfriend ko. Baka mali lang yung iniisip mo. Tsaka, anong pinagsasabi mo? Pera? Alam mo, sayang eh.
Sayang. Francis naman, di ka walan sa akin to.
Di ka walan? Hoy, Enzo, kung sabihin mo, ikaw yung hindi ka walan. Alam mo, nasa kanya na yung katangayang babae na hinahanap ko eh. Pero ano, sinayang mo, Enzo. Alam mo, mas mabuti pa, hindi na natin ituloy yung deal.
Aba, teka lang. Pag-usapan na natin yan at saka nakapag-close na tayo ng deal ah.
Alam mo, hindi na ako nakipag-usap sa taong ganyan yung ugali. Ngayon, sabihin mo sa atin kung sino mukhang pera.
Ako mukhang pera. Negosyo yung pinag-usapan natin.
Kaya nga eh, hindi na ako nakipag-negotiate sa mga taong katulad mo. Pwede ba? Umalis ka na!
Huwag mo nang pansinin si Enzo, Eden. Alam mo, simulan na nakilala kita, kumaan yung pakiramdam ko. Tsaka, alam ko, may mabuti kang puso.
Salamat sa tiwala mo, Francis, ha. At doon na rin sa pagtatanggol mo sa akin kay Enzo.
Tsaka yung sinabi ko kay Enzo, totoo yun. Lahat ng katangian na hinahanap ko, sa'yo na.
So, magkarelasyon tayo?
Kung okay lang sa'yo. Okay lang ba?
Oo naman. Bakit?
Talaga, Eden?
Pero, Francis, dahan-dahan lang muna tayo, ah. Huwag nating madaliin kasi kailangan pa nating kilalanin yung isa't isa.
Yan ang problema sa akin, Eden. Tara, upo ka muna.
Sige.